So magandang gabi guys, no? So as of today, I mean tonight, nandito tayo sa Naic, Cavite upang maghanap ng kung anong pwedeng gawin. So yun na talaga sa misyon natin ito ay hindi natin mapipigilan na talagang hindi tayo makakaiwas sa baha.
Wala ibang daanan kundi dito.
Talagang no choice tayo, diba? Pinakaingat-ingatan ko pa naman yung paa ko kanina.
Wala ba ibang daanan dito? Dito lang talaga dumaan, Kol?
Dito ako nagbuhat-buhat ng baboy, gusto ko ng sakyan.
So dahil dyan, kailangan na talaga nating
Ay, kuha pa tayo ng baboy.
magpaa, diba?
Ha?
Ano? Grabe ka putik. Ah, medyo may kakaibang amoy din siya. Talaga namang woo! Bagay, laki naman tayo sa bukid, kaya walang ya. Ugoy! Muntik pa tayo madulas, no? So ito yung re-rescuehin natin. Nap napakaula.
Para nakapantalon ka kasi. <laughs> Yung motor ka. Uy, nakakambyo pa, par, ah, kamu.
Yan po. Yan, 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 yan. So napakaulaga ng
Hindi alam yung putik niya ganyan.
Ano yung clutch?
driver, ano? Talagang pinasok pa talaga. <laughs>
Ano kasi nakapantalon?
Okay.
Iba yung Naka, ano yung
So yan,
Ah, nakakambyo nga.
clutch, kambyo.
nakakambyo ata.
Nakakambyo.
Nakakambyo.
Hindi nagulong yung sa uli yan eh.
Saan? Pisilin mo lang yung clutch.
Bigay mo na lang yung clutch.
Hindi mo pa yan mahuli.
Saan tayo magkuha ng baboy?
Oh, habang may isa, no?
Yan maputik. Malalim lang.
Hugasan muna natin ng bahagya. Yan. Woohoo!
Nakakambyo ata pa ata.
Grabe. Okay, tawid. Tawid. Ang ating survivor number one, survivor number two. Mukhang madulas at sana kayanin natin. Putang ina. Oh shit. Alright. Napakadilim guys. Medyo mahaba-haba yung trek, no? Ah, aray ko. Kailangan mo rin mag-ingat kasi may mga damo na matinik na maaari nating maapakan anytime.
two four yata ang monthly niya.
Yan, maliit yan.
For thirty years. Di, ang malaki din, call.
Baka dati pa yun nakuha niya.
Na una. Una kasi sila.
Ang maganda, pinapaano niya.
Bago nagmahal.
Tulad yung ka,
Nung pinapaganda niya. Kaya ibig sabihin, malaki pa rin.
kariki, ang ganda din yung kariki.
Pares naman niya, row house. Row house din naman yata. Ay, isa, papatay pa lang, oh.
Kawawa naman, oh. Aswang. Nahuli namin, aswang. Hey yo!
Welcome to my vlog.
Kain muna kami. Talagang nagutom na sa pag-prepare. Um, bye-bye. Here's the blood. Ano ba yung niluto ni Coco? Hmm, plain na plain, no? Ito, hindi boodle fight. Budol. Budol fight. Lechon.
Ito nga sa,
Lechon, baboy.
nipis masyado yung unod eh. Ayun pa.
Baka tatal, baka tatalsik na ano.
Wala kasi ilaw.
Di, ay, Gilid, ah? Gilid.
Bro.
Yung babae?
Dito?
Yung bad? Ay, ba? Sa mga Ilocano. Ilang sa, sa kubo yung mga Ilocano. Bilang sa isang lugar. Diba? Lo, Norte.
Hey!
Solid North. Oo. Mindanao, marami dyan.
Pigi.
Mindanao sa Ilocano.
Nature trippings. Oh. Wow. Oh, yun. Talagang nasa gantong gubat ka, no? Tapos inaabot ka ng pangangailangan talaga. Wala kang magagawa. Hindi humanap ng magandang pwesto. Dito tayo. Pag tinawag ka talaga ng kalikasan, no? Pupunta ka talaga sa kalikasan. Mukhang maganda rito, ah. Papaanurin mo lang, oh. Hindi pwede. Baka ano, pumunta doon sa niluluto namin. Hanap tayo ng medyo blind spot. Huwag lang tayong maaahasan, no?
Ang mahirap lang sa ganito is yung kapag may nakakita sa'yo. Uh, dapat doble ingat tayo. Kung walang makakakita, safe na safe at higit sa lahat, hindi masyadong mangangamoy. So, aray. So, siguro nahanap ko na yung pinakamagandang spot. Ano, open na open. No? Diba parang ano, ah, dito tayo sa kabila. Alright. Tabi-tabi po. So, mamaya na ulit. At ako'y maglalabas ng sama ng loob. Alright, successful ang ating operation. Problema, nakalimutan ko yung palabas. Okay. Nakalimutan ko yung palabas. Kaya, maghahanap muna tayo ng daan. Ouch. Daming gagamba rito ah. Oh, sapo to. Hindi tunay. Ano kayang puno to? Baka alam nyo kung anong puno to. Ayan oh. May bunga siya ng mga ganyan. Nakakain kaya yan? Parang ang sarap eh. So baka ano, baka magkaroon tayo ng sakit dyan. So explore explore muna tayo sa gubat. Uy, may bayabas dito. Pang. Kunin na natin yan. Pabang ginagawa niyan para kainin. So, mula kahapon, siguro patatlong bayabas ko na to, no. Kaya rin siguro ko tinawag ng ano, ng kalikasan natin. Kayang meron dito. Gagamba muna kaya ako. Oh, sapo to. Hmm, kita niyo ba yan? Hindi kasi kita sa camera.
So walang gagamba. Hey yo!
Hey yo, yo!
We're lechoning the piging.
Kuha ko mamaya, magugulay ako dyan.
Okay, ikot mo.
Ilaw pa yan. Pula pa yung karne oh.
Ito na ang binanging baboy.
Paglabas ko eh, wala nang gatong.
Lambot pa pala.
Hey yo! Tamang lechon lang guys. Ito magkamukha itong dalawa na to ah.
Wala, ikaw yung nakakaalam dun.
Lechon lechon lang. Uy Mer, stop dyan. Ikaw lilitsonin ko eh. Hirap pala maglechon no. Uy, wala, mainit.
Kaya bigay ko sa'yo.
Oo talaga.